Bro, hindi ko alam kung maniniwala ka. Nagkapalit kami ng katawan ni Farah. The next time na makita mo ko, hindi ako yun. Si Farah yun. At ako ang totoong Lucy na nasa katawan ni Farah. Tulungan mo ko, Joyce. Hindi ko alam anong gagawin ko.
Dahil sa T L C, Lucy, yan ang unang bulaklak ni Vida.
Ang ganda, di ba?
Oo, ganda nga.
Gusto mo bang kumuha tayo ng remembrance?
O sige.
Itago natin to bilang remembrance ng unang pamumulaklak ni Vida.
Tinago mo lang yung panyong binalik ko sa'yo. Hindi mo ginamit.
Gusto ko kasi sana isave yung amoy mo na nasa panyo kaso wala na.
Mahal mo ako, no?
Ano sa tingin mo?
Tingin ko? Oo.
Hello? May update na ba kay Farah Rigor? Ah, sige, salamat. Pakitawagan na lang kami once may update na, ha?
Love!
Mm.
Huwag ka na kaya kang pumasok sa office ngayon. Dito ka na lang, baka kasi bumalik si Farah.
Love, don't worry. Marami naman nagpapatrol dito. You'll be safe.
Alam ko. Kakakausap ko lang sa kanila.
Oh.
Mas feel ko lang na mas safe kami ni Cheska kung nandito ka.
Okay, um, meron lang akong mga tatapusin sa trabaho. No? Sa opisina. Um, babalik ako kaagad pagkatapos nun.
Sige, basta umuwi ka kagad ha, once tapos mo na yun.
Hmm. Uh, so, you know, I have to go para makabalik ako kaagad. Hmm?
Ano ba yan? Ginagawa mo naman akong lola eh. Ganito gusto ko. Gusto mo pa?
No, no. It's okay. I have to go. I'm, I'm late. Okay? Mamaya.
Mamaya ah!
Yeah.
Promise mo yan ah. Baka mamaya tulugan mo na naman ako.